Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunan ng Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi maangkin ang kagalingan at wala ng maintenance medication na synthetic drugs, nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan na ni Dok Alternatibo Founder, multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama yung ating co-founder, co-inventor, inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang iyong lingkod, ang inyong kadok Alternatibo, Doc Vince Lambag, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe. Nakasulat, Bro, talata kuwatro, Kapitulo labing-sais. Magpakatatag tayo sa ating pag-asa at huwag nating mag-aalinlangan pa sapagkat ang pangako sa atin ay maaasahan. Ito'y nakasulat at marapat na isabuhay natin mga kadok alternatibo sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo.
Pag-ibig mo sa'kin walang hanggan.
Dok Alternatibo Newscast.
Magandang araw, magandang buhay sa lahat ho nating mga kadok alternatibo na nakikinig ho dito sa ating palatuntunan. Dito na naman tayo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na magme-maintenance medication na synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ikaw, mga kadok alternatibo na nakikinig ho dito sa ating palatuntunan, before ho natin ipapasok yung pagkain dito sa ating bunganga, kailangan isipin natin, meron bang magandang kagalingan? Meron bang masamang epekto sa ating pangangatawan? Ano po ang mga benepisyo na ating makamtan kung kinain natin yung mga pagkain na ipinapasok natin sa ating bunganga? Remember, mga kadok alternatibo, ang lahat ng mga masasarap na pagkain pagarating dito sa iyong esophagus, patungo sa iyong bituka, makukonsidera ho yan na latak ng lason, mga kababayan. Kaya isipin natin na mahalaga yung pagbasa at alamin natin kung ano yung mga magandang benepisyo sa ating kinakain, mga kadok alternatibo. E wag lang po kain ng nang nang kain na wala hong uh, binabaliwala yung masamang epekto.
Delikado po mga kababayan, eh, mahuhulog ito sa karamdaman. Kaya dito sa Dok Alternatibo, nananatiling yung advokasya na ating isinisiwalat sa lahat ng nating mga kababayan, na kailangan ang pagkain ng saba para hindi iluluto, para ito'y isang napakamabisa na pagkain para sa ating puso. Para yung tinatamaan ho ng ulcer, yung mga malungkutin ay nandyan yung kanyang mga minerales na nakakatulong, kumbaga, sa ating katawan mga kababayan. Kaya ikaw, kaibigan na nakikinig ka, eh wala kang ibang gagawin dito, susundin mo lang ano yung mga lituntunin na ibinabahagi dito sa pamagitan ng pag-inom ng uh, siling labuyo. E tatlong uh, piraso lamang yung maliliit, uh, inumin mo yan, at tatlo sa umaga, tatlo sa gabi, tatlo sa tanghali. Malaking maitutulong sa iyong karamdaman, sa iyong pangangatawan dahil napakataas po ng antas ng vitamin C yung nasabing siling labuyo. Kailangan na maintindihan sa lahat ho nating mga kababayan na nakikinig ho dito para mabago yung ating pananaw sa ating buhay. Pangalawa, huwag nating kaligtaan ang pag-inom ng walong basong tubig, katumbas po ng dalawang litro na tubig na mayroong fulvic minerals, magnesium ascorbate, katas ng kalamansi, ah, itong Doc F turmeric uh, powder, at saka yung ating pulot. Inumin mo lang. Ito'y malaking maitutulong sa iyong katawan mga kababayan, yung epektibo na formula ng Dok Alternatibo. Bagkus mga kababayan, hindi na po nabibilang yung mga natulungan ng nasabing formula tulad ng ating cleansing program, seven days cleansing program ng Dok Alternatibo, kasama po yung ating Megadose Vitamin C I B ng Dok Alternatibo. Malaki hong maiaambag sa ating sarili dahil maglabing anim na taon na po ito na sinubukan ng madla. Hindi na po nabibilang yung mga natulungan sa nasabing formula. Kaya isang patotoo ang ating ibabahagi sa lahat po nating mga kababayan na nakikinig ngayon. Ito'y isang patunay na may malaking uh, pagbabago ang kanyang naangkin habang sinubok ang formula ng Dok Alternatibo. Narito yung kanyang testimonya.
Ma'am, before ka nakaabot diri sa Dok Alternatibo, ano ang mga sakit nimo?
Ang sakit ko before makakadto ako de sa Dok Alternatibo, ang diabe- ang diabetes ko gid ang pinaka ano, pinaka main ko nga sakit diabetes kay
May maintenance ka na, ma'am, sa una.
oo, may maintenance.
Pila ka tuig tong maintenance mo sa diabetes mo, ma'am?
Six years. Ang hindi ako makatulog. Kung oh, insomnia, mga three, four or five days pinakalawig.
Insomnia? Hindi katulog.
Five days na ako katulog. Tapos ang nag-cleansing ako na okay ang akon nga pamatyag sa cleansing, wala na ko nagaparangatol. Tapos ang buhok ko na nadula ang pagkalagas sa akon nga buhok.
Oo.
Nami na nga akon nga tulog.
Mm. Wala ka na dayon nag-inom sang maintenance mo sa diabetes.
Wa- Wala gin untatan ko na ang akon maintenance sa diabetes.
Ayan. So ma'am, kung i-compare nimo sa una nga may maintenance ka sa diabetes mo kag diri sa Dok Alternatibo nga wala ka na maintenance, ano ang mas nami?
Mas nami ang wala maintenance kay dako gid ang improvement sang ano kondisyon sang lawas mo, pati ang ang bilbil ko sang una nga kadako-dako sang tiyan ko naggamay na oh.
Improvement. Oo. Nag-slim ka na.
Oo, nag-slim na. After cleansing, nabatyagan ko na dayon ang improvement eh. Ang gina ano ko gid nga mak- maka-cleansing gid kay dako gid ang ano ang improvement sang sang mga nabatyagan sa lawas pag maka-cleansing.
Ang improvement.
Ako si Jonalyn Delgado, kwarenta y singko anyos kag taga Barangay Moico, Sangsara, Iloilo.
Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan ninyo ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo ng kagalingan. Ang Dok Alternatibo branch bukas alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan. Upang hindi na magtitiis ng sakit, hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante na makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C I B at dagdag pang patunay ng kagalingan na hinto na safe ang mga maintenance medication na mga synthetic drugs. Narito po ang panayam sa sumunod dito sa cleansing program at Natural Megadose Vitamin C I B ng Dok Alternatibo.
Ang aking pong nararamdaman ay nangingitim ang aking balat sa paa at ang aking leeg ang namamaga na hindi naman paga. Ang aking mata di na makakita at lagi nang malabo.
At lagi nang himay ang katawan at masasakit na nilalagnat.
Sa pamamagitan po ng seven days cleansing formula, paano po ito nakatulong sa inyo?
Napakalaking bagay nga po ang ibinigay sa akin itong cleansing formula, gawa ng nawala yung aking lahat ng masasakit. At ngayon, daig ko pa ang, yung nga sabi ng asawa ko, di ako marunong magdita ngayon sa pagtrabaho, gawa ng gawa, pero hindi ako napapagod. Wala na lahat yung masakit sa akin.
Kung ikukumpara po ninyo noon at ngayon, ano po yung ipinagbago ng inyong katawan matapos po ninyong sun- sumunod sa Dok Alternatibo?
Mas malakas ako ngayon. Wala namang masakit. Kasi sinusunod ko yung sabi ng doktor na pagkakaumaga, exercise. Inom ng isang litrong tubig. O, yun lang. Kakain ng prutas, tanghalian konting kanin, yun lang. Kakain ng mga laman lupa.
Ano po ang masasabi po ninyo sa mga may sakit na hindi pa po nakakasubok ng seven days cleansing formula ng Dok Alternatibo?
Eh ako nga naghihikayat na sila'y mag-cleansing. Unang-una yung kapatid ko. Sabi ko mag-cleansing. Nanghihinayang pa siya sa ibibili nito. Pero ang sabi ko, huwag siyang manghinayang. Ang ibibigay sa kanya kalakasan. Eh, yung aking maipayo sa kanila, sinasabi ko sa kanila, hindi ko nga lang sila mapapautang ng pang, pampagamot, o pambili ng pang-cleansing. Pero napakaganda sa aking buhay at ako ngayon labing isang taon nang nag-cleansing formula. Umpisa noon, hindi na ako uli nag-cleansing. Sinusunod ko na lamang yung lahat ng sinabi ng doktor na bawal, huwag kakain.
Muli po, ano po ang pangalan, edad at taga saan?
Ako po ay si Nilda Rosario, nakatira sa Barangay Rizal, Lipa City.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isa ho nating membro ng Dok Alternatibo sa riyang noong pabalik-balik pa sa kanyang iniindang problema, pero nung nakarating dito sa Dok Alternatibo, walang ibang ginawa. Sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C I B at hindi na na ospital na alagaan na malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo natin sa Dok Alternatibo. Kaya sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at Megadose Vitamin C I B at mas mabuti, daluhan ang naka-schedule na mga herbal at natural healing seminar sa branch At sa loob ng ilang oras, maintindihan yung napakinggan ng mga alternatibong panggagamot. Dalhin lang ang medical records or any laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar at libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance, magpa-register po kayo dyan sa branch.
Calling all students, the Prime School is now accepting enrollment for the academic year twenty twenty-three to twenty twenty-four.
Enroll now at Prime School as the number one in sports, talents, and skills in Davao Region and L G B T-friendly community. Programs offered: kindergarten, elementary, grade one to grade six, junior high, grade seven to grade ten, senior high, grade eleven and grade twelve, senior high school tracks.
Academic tracks, H U M S, Humanities and Social Sciences, A B M, Accountancy, Business and Management.
T V L tracks, Technical Vocational Livelihood, Automotive Servicing, Computer System Servicing o C S S, Electrical Installation and Maintenance o E I M, Shielded Metal Arc Welding, S M A W, Home Economics Bundle, Bread and Pastry Production, B P P, Food and Beverage Services, F B S, Housekeeping, and Front Office Services. Hurry up! Limited slots only.
Remember, Prime Innovation in South Davao, number one in skills, sports, and talent.
For more information, you may contact Registrar's Office zero nine five one, three seven eight, three three five one or five five three, zero four three eight or visit sa Prime Complex, Tiguman, Digos City. Choose Prime School.
Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa health concern. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa bawat branch ng Dok Alternatibo sa buong Pilipinas. Mula sa pagtuturo ng ating founder, inventor, Doc Edgar Lozada Dilibo. Ngayong araw, naka-schedule yung ating mga kasamahan para mabibigyan ho ng sagot yung inyong mga katanungan. E-text lang po o di ba kaya tawagan yung ating hotline. Narito yung ating hotline, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Uulitin ho natin para sa clarification, karagdagang katanungan, tawagan o di ba i-text ang zero nine four six, nine six seven, three two one one.
Naka-schedule ang ating uh, mga kasamahan, si Doc June Halaman, ang ating branch manager dito sa Pasay Branch, at the same time, national lecturer ng Dok Alternatibo. Mga kaibigan, sa linya ho natin ang ating uh, national lecturer, at the same time, Doctor of Ministry and Natural Healing, uh, branch manager ng uh, Pasay Branch Dok Alternatibo, si Doc June Halaman. Doc, uh, may tanong dito sa ating hotline, ang ovarian uh, cancer, masolusyonan ba sa formula ng Dok Alternatibo?
Uh, yes, absolutely, uh, Doc Vince, no? Masolusyonan po based sa ating uh, experience for the past sixteen years, uh, meron tayong mga patotoo na natulungan natin yung mga cancer patients. And uh, ang cancer po sa ngayon talaga ay uh, medyo uh, delikado kasi uh, ito po ay napakahirap, especially sa mga patient natin kasi uh, yung, yung struggle nila. Kasi marami pong uh, kailangan uh, i-check, no? Uh, pag may cancer, maraming uh, kailangan tayong iwasan. Uh, good news, pag dito po kayo sa Dok Alternatibo, meron po tayong gabay, no? Nakalatag na po ito, naka-formula na. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay uh, sundin ito, no? Uh, meron tayo ditong uh, cleansing formula. Ito po ay meron first, meron seven days program, then may second week, third week, and fourth week. Then after that, meron tayong Uh, ginagamit, no, na para mabilis or ma-reverse natin yung growth ng uh, cancer, especially po yung itong uh, ovarian cancer. Meron tayong natural vitamin C I V. Uh, ito naman po ay uh, ginagawa natin na para po ma ma- maiwasan or hindi lumaki or hindi lumala yung ating uh, yung, yung cancer na tumubo, ma-reverse yung growth at uh, matulungan natin yung mga may iniindang uh, mga cancers.
Ayan. May tanong dito sa hotline, miserable na Dok yung buhay ko dahil na-stroke ako. Matulungan ba sa Dok Alternatibo ganitong karamdaman? Salamat po.
Ang stroke po, no, Doc Vince, talaga ay talagang miserable because uh, ito ay pag uh, uh, stroke attack ay ang pag-rupture o pag-block o pagbara sa daanan ng uh, sa dugo or sa artery sa brain, kaya na-damage, resulting uh, naging uh, minsan yung iba na paralyzed, no? Uh, kasi hindi naman po talaga na fatal first first attack, second attack. However, ang resulta po talaga ay uh, miserable.
Ang uh, kagandahan, no, kapag uh, kayo po ay nandito sa atin, sa Dok Alternatibo, meron po kaming uh, ginagawa para maibsan po ang inyo pong uh, struggle at mapabilis po ang recovery. Meron tayong ginagamit dito na formula. Ito po yung vitamin C I V, intravenous infusion po ito, para kung mayroon pang mga bara sa brain, no, sa, sa artery sa brain, ito po ay uh, dahan-dahan po nating uh, maibsan. At the same time, meron tayo dito mga mga pamamaraan, no, mga mga water therapy every morning, meron cleansing therapy, uh, sun bathing therapy, at napakarami pa po. That's why kailangan po talagang mag-attend kayo ng ating mga ginagawang seminar kasi hindi po uh, basta-basta yung formula. May mga foods to be avoided, may frequency po na kailangan sundin, at uh, para hindi po magkamali at para maangkin niyo po ang uh, gusto po ninyo na kagalingan.
Ayan. Doc June, alam ko na napaka-busy nyo at meron kayong mga schedule sa mga uh, iba't ibang mga branches uh, throughout the nation.
Yes, uh, ito po ang ating schedule, no, sa mga nakikinig po ngayon, mga ka-alternatibo. Uh, abangan niyo po ako kung kayo man po ay nasa lugar na ito. Sa January thirteen, ito po ay ngayon ang darating na Saturday, uh, nandyan po tayo sa Malolos City, Bulacan. Pagka January fifteen naman po, Monday, tayo po ay nasa Baguio City. January sixteen, Tuesday, tayo po ay nasa Vigan City. January seventeen, uh, Miyerkules po ito, uh, abangan niyo po ako sa Laoag City. January eighteen naman po ay nasa Sanchez Mira. January nineteen, tayo po ay nasa Abulug. January twenty, Saturday, tayo po ay nasa Tuguegarao. At uh, pagka January twenty-two, uh, Monday, nasa Ilagan City. January twenty-three naman po ay uh, nasa dito na tayo sa Cabanatuan City. At uh, pang, ang huli, uh, sa January twenty-four, sa Miyerkules, tayo po ay nasa Tarlac City.
Ayan ha. Maraming salamat, Doc June, sa inilaan niyong oras para maihahatid, maibabahagi po yung mga katanungan dito sa hotline.
Yes, uh, you're welcome, no, Doc Vince, at sa lahat ng mga nakikinig ngayon, talagang ito lang ating masasabi, huwag hintayin lumala po ang sakit, saka pa kayo magdesisyon na solusyonan. Health is wealth, but don't wait until it's too late.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Makausap personally, ma-check yung physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C I V sa mga tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs.
Mga makinarya sa dekalidad at may seguridad. Ito na ang Dok Alternatibo Machinery. Dok Alternatibo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Doc Alternatibo Machineries. Matatagpuan sa two zero one Kilometer seven, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City. Or Building one, Door number fourteen, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Doc Alternatibo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number zero eight two, two two five, eight seven seven one o mag-message sa Doc Alternatibo Machineries Facebook page. Doc Alternatibo Machineries.
Bueno mga kaibigan, mga kadok alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong uh, isipan at uh, mabago ang inyong uh, pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.